Ba yan? Nakarami na?
Wala pa. Maliliit. Tribali. May tribali po maliit.
Tag-tribaling yan. Dito tayo.
Ah, dito na tayo.
Right, mga coolbicks, dito lang kami.
Daan din.
Mag ano kami, mag titribali.
Tribali. Tsaka snapper.
Ayan o. Madaming nag ano doon o. Namimingwit. Madaming namimingwit mga coolbicks. Sana ay swertehin tayo.
Usapan nila mag-point out. Miyerkules.
Kailan? Ngayon? Oo.
Baway nga. Ay, makarel. Oh, 1-0.
Oh, ayos! Yan na, mga coolbicks. Kadali na, makarel si Boy Roger. Boy Roger lang ang sakalam. Mga coolbicks. Oh. Lupit ah. Ayaw kumain dito.
Yan lang yun eh.
Nandyan ka pala ah. Sige. Oh, yun, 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 oh, oh, oh. Yun, oh. Oh. Ah, malaki yan.
Lupit ninyo ah.
Pet ah. Malaki yan.
Andyan, andyan. Oh, oh. Andyan na.
Tribali yan, tribali.
Andyan ang mga, ay, sorry. Andyan ang, ano yan, ano yan? Anong kalukuhan yan? Kaway. At, ano yan? Snapper.
Ano, meron na naman.
Hindi gano'n.
Snapper. Sana naman? Nalilito na ako kakabidyo sa inyo ah. <laughs>
Baka to eh. Swerte ba yan? Alam ko, laki na eh. Anong sukat nyo?
Ano sukat? <laughs>
No.
Dalawa pa.
Kaya niyo yan? Dalawa yan. Diyan ka.
Lupit. Oh, sige, pakawalan mo. Ano yan ang sukat? 32?
Ito.
Pakawalan, pakawalan yan.
Maliit pa eh.
Late pa, 32 eh.
Dapat, ano?
Mga 27.
32.5.
Tatlo mga Coolbicks. Oh. Boy. Tatlo. <laughs>
Nanap yung nanay.
Natuto pa lang maglumangoy ito eh.
Natuto lang ako, nagpasaway na eh.
Natuto lang lumangoy. Kaway yan. <laughs> Kaway nga. Lunok?
Okay.
Kaway.
<laughs> Oh boy. Apat oh. Oh. Yo, mga coolbicks. Apat. <laughs> Apat. Apat lang.
Mga good size na.
Oo.
Ayos ah.
Sarap nga pang ano to eh.
Masarap ang prito. Hagis nga ako ng banda. Ah, ayun ah.
Apat lang.
Grabe naman. Hindi mo na kailangan mo kay sulfur.
Apat lang.
Ano inang
Lutang na, ayaw na mano eh. Oh. Ayaw umilalim. Oo. <laughs>
Takot na siya malunod.
Takot malunod ah.
<laughs> Ayun.
Oo.
Wala. Ano, mas dive siya ng kingfish na malaki.
Mm.